Saan nyo po kinukuha yung tubig nyo, tatay?
Dito, sir.
Dito.
Oo, pag hindi na yun malaki ng tubig, diyan kami nang mag-iigib.
Pag malakas ang ulan, umaabot dito yung baha.
Oo, sir.
So wala na kayong pagkukunan.
Wala na, sir. Pag ano yan, yung pag malakas yung tubig, wala kami na makukuha ng tubig kasi.
So maganda na magkaroon tayo ng bomba, no?
Oo, sir.
Bomba na lang para sa lahat. Para kahit umulan, bumagyo, meron pa rin sa taas.
Oo, sir. Salamat lang.
Okay, sige po. Basta makipagtulungan po tayo sa isa't isa.
Oo, sir.
Oh, sige, sige. Malapit na nating magawa. Ito, nandito sila kumukuha ng tubig.
Oo, sir. Pag ano, yung kumuha kami ng tubig, dito kami ng mag-igib. Pag malaki yung tubig, hindi kami na makaigib dito. Kaya yan.
Nabayag nga aglinaw data.
Answer na, lang sir no ka, makarasan ka, talaga ito unod ti pagkadan natin ganun natin, sir.
Naglibog man. Yan. So, hinuhukay po nila para maging malinaw yung tubig. Saka sila umiinom. Eh, kung umuulan, di mababasa sila kung lalabas pa sila. Eh, kung may bomba, mas malapit lang. Yan. So, dito po sila kumukuha ng inumin nila.
Yung dahil ti ayat yung kumakan sir, na pintulat kay dayay.
So, konektado po yan sa ilog. Ayan.
Namamay dahil sir na nabayaran mo.
Kapag nagbaha, syempre, nadadamay itong pinagkukunan nila ng tubig na iniinom nila. So, ang tendency, wala na silang maiinuman kasi kasama siya sa baha. Yan. So, ang plano namin dito, magpatayo dito ng isang bomba para sa lahat. Ayan. So, napakalakas po ng ulan ngayon. Nandito po kami, nakasilong dito sa may Sicalao Dam. Napakalakas po ng hangin. Nanggaling kami sa Sicalao, sa site kung saan tayo magpapatayo ng poso. Yan o, lakas ng ulan. So, hindi namin alam kung kailan kami makakauwi. Kasi kanina pa. Lakas ng ulan. Yan o. Nakita niyo yan? Napakalalim na ng tubig. Ang mahirap dito kapag hindi na kami nakalabas ng buhay dito. Ayan. So, ang problema po ng mga kaibigan nating mga Aetas ay wala silang pagkukunan ng tubig every time na nagkakaroon po ng pagbaha sa ilog at pag umuulan. Kasi yung bukal kung saan sila kumukuha ng tubig ay nalulunod or inaabot ng tubig. So, ang problema po nila ay wala silang mapagkunan ng malinis na tubig. So, anong masasabi mo doon sa tinignan natin na site, boss?
Oo, magandang site doon. Kaso lang, hindi pwede yung lusob.
Oh, hindi pwedeng lusob. So, kailangan talagang hukay ng ano, yung kulukol.
Oo, yung kulukol ng pan doon.
Bomba.
Bomba.
<laughs> Ayan. So, marami pong salamat sa ating mga sponsor. Mga Tulungan po natin sila na makamit ang kanilang simpleng pangarap. Si Ali Cabison po ang ating point person dito sa Sicalao at sana ay matulungan tayo hanggang sa matapos ang ating proyekto.
Walang problema yan.
Okay.